Yo! <clears throat> Ayan na, good morning sa inyong lahat, no? Yan, shout out sa inyong lahat mga busing, no? Yan, may kunting clarification lang, no? Yan, so akala siguro ng iba, no, na dahil yan lang yung mga upload ko, no? <clears throat> Akala ng iba, hindi ako lumalayo, no? Hindi malayo yung mga pinupuntahan ko. Akala nila, dito lang yan sa bayan namin. <laughs> Yan. Dito sa bayan namin, yung makikita nyo yung plaza lang, ganun. Yung mga upload ko ng mga sa plaza ako, mga mapapalengke na yan. Nung papalengke namin, yan po yung mga upload ko na dito sa bayan namin, no? Yan. So, yung mga pinupuntahan ko po ay yung Barotac, no? Barotac, Dumangas, no? Tapos, Banate, Barotac Viejo, San Rafael, Lambunao, no? Hindi ibig sabihin na dyan ako bumabalik-balik lang ay malapit sa amin, no? Malapit sa amin. Hindi po, malalayo po yan sa amin. <laughs> No? Nag-i-effort din ako dyan, no? Sa pagta-travel, no? Sa paggawa ng video. Nag-i-effort tayo dyan. Hindi yan ibig sabihin na nagta-travel lang tayo, akala na malapit lang, walang ka-effort, no? <clears throat> Nagta-travel po ako ng malayo. Yan, para marating ko lang yung mga lugar na ganyan. Dahil dito sa amin, walang mga ganyang lugar, no? Kaya nagta-travel ako sa ibang bayan, no? Yan. So, yung sinabi mo, ma'am, na business lang yan, kailangan <clears throat> mag-effort, ganon. Kahit sino, no? Kahit sino nag-i-effort sa paggawa ng pagbablog, no? Kahit nandyan na nga lang yung iba sa harap ng kamera nila sa loob ng bahay, araw-araw na upload 3 times a day, dyan lang sa loob ng bahay, nakakaharap sa kamera, minsan yung iba wala pang salita, no? Nag-i-effort din yan sila, no? Gaya ko, na pinupuntahan ng yan ay batay po yan sa budget, no? Sa budget. Sa budget ko, no? Kita nyo naman na bawat labas ko ay sigurado yan bibili ako ng, pag-uwi niyan bibili ako ng pang-ulam, gano'n, no? Para na pag-uwi ko dito may ma-stock ako sa ref na pang-ulam namin. Dahil yan po ay dala sa budget ko, gumagawa na lang ako ng video sa mga lugar na mga nakaka-relax, no, na madala ko sa inyo. Nag-i-effort din tayong lahat sa paggawa ng video na yan. Hindi ibig sabihin na dyan lang tayo bumabalik-balik ay walang ka-effort-effort, no? May nag-i-effort tayong lahat, no? Tapos dahil dyan lang ako bumabalik-balik, dabatay lang po yan sa budget, no? Dahil sabihin natin na negosyo, parang negosyo din itong pag-YouTube.
Na kailangan mo mag-explore sa ibang lugar, ganon, <clears throat> para makahakot ng subscriber, makahakot ng ganon-ganon, no? Oo, natural, ganyan sana. Matagal ko ng plano yan na noon pa man, no? Noon pa man, plano ko na po yan, no? Sinasabi ko na yan parati sa inyo, no? Noon pa, nung umpisa na marami pa tayong pupuntahan, marami pa akong pupuntahan ng mga lugar dito sa amin na mas magaganda pa sa mga pinupuntahan ko na yan, no? Pero, sabi ko, hindi muna sa ngayon, di ba? Nakasabi ako noon, noon pa, no, matagal na matagal ko na yan na sinasabi sa inyo na marami pa tayong mga pupuntahang mga lugar, pero hindi ko pa magawa yan sa ngayon, no? Dahil po nga sa budget, no? Yan. So, kaya bawat labas ko po ay ganun, no? May panggasolina lang ako, tapos makagawa ng video, tapos pag uwi, magkuha na po ako niyan, bibili na po ako ng mga pagkain namin dito. Yung magkasya lang sa budget din, no? Ngayon, yung sinabi mo na business lang yan, business din yan, no? Para ka kumuha ka ng tubo, kailangan mo muna mag-spend, no? Ganito po yan. <clears throat> Ang kuhan mo na yan, ma'am, ng kagustuhan mo na yan, pwede yan, no? Pwede yan sa mga may extra budget, no? Sa mga may sobrang budget na kahit na lumabas man ng magasto man ng ilang gastuhin na doon, kakain, mag-arkila ng mga bangka patawid sa kan o magmotor papunta doon, mga gasolina mo, pagkain mo, mga ganon. Pag uwi, baliwala, may extra pera. Pero sa mga budgeted na gagaya namin, no, hindi natin makuha yan, hindi natin mapursue yung ganong klaseng plano mo, no, na negosyo lang yan, no? <clears throat> Gaya ko, pag nakapira ako ng 1,000 yan, lalabas ako, no? Lalabas ako, pupunta sa mga magandang lugar, kukuha ng video, pag uwi, bibili. Eh yung natira, no, may bawasan mo na panggasolina. Tapos pag uwi ang natira yan, bibili ko ng pang-ulam namin, pang-stock naman, no? Yan. So dahil sa mga video natin, akala ng iba, <clears throat> easy-easy lang, easy-easy lang tayo, no? Akala nila, ganun lang talaga tayo. Busing Lisa Laurente, sa'yo po yung naka-play ngayon na. Yan. Yan, sa'yo na po yung ipi-play ko, Busing Lisa Laurente, shout out, no? Ang Wifey Cook Pansit, yan, 1 hour ago. Yan. So, sandali ah. Sige, mamaya na ako, Busing, mag-comment. Sarap ng pansit nyo ah. So, ayan po, no? Ma'am, oo, sa plano mo na yan, maganda yan. No, maganda, maganda talaga yan. Yan din yung plano ko. Ngayon mo pa lang yung sinabi sa akin. Noon ko pa yan sinabi sa inyo na ganyan po yung gusto kong gawin, no? Na pupunta sa ibang mga lugar na mas magaganda pa sa mga pinupuntahan ko, no? Pero dahil sa mga ganyan po yung nakikita nyo sa akin araw-araw, Akala nyo malalapit lang yan sa akin. Hindi po, no? Hindi. Malalayo din po yan sa akin. Malalayo po yan yung mga lugar na yan na pinupuntahan ko, no? Ang pinakamalapit yan ay Mount Salihid. Ayan, ito po. Mount Salihid. Yan. Yan po yung pinakamalapit, yung bundok na pinagpapawisan namin, no? Yan po yung pinakamalapit, Mount Salihid. <clears throat> Sunod <clears throat> ay yung kwan, yung Dumangas, no, sa Esplanade, no? Sa Baywalk ng Dumangas, doon nagwo-walking papunta doon sa Palaisdaan, no, na nag-publish dyan sa video ko na yan, papunta dyan, no? Ito naman po yung Dumangas Esplanade, no? Ganito po yan kalayo sa amin. Yan. Hindi po malalapit yan. <clears throat> Malalayo po yan sa amin. Tapos sa ibang bayan na po yan. Gaya ng sabi mo, ma'am, na mga ibang bayan naman ako pag nag-video. Ayan po, no? Pinapakita ko lang po para malaman nyo na sa ibang bayan ko po yan ginagawa. <laughs> Hindi po yan sa bayan namin, no? Nag-effort ako niya na mag-travel madaling araw, ganun, ganun. Yan, para makapunta sa mga lugar na yan at makagawa ng may sense na video, no? May kuan naman, hindi yung puro kuan lang dyan kung ano-ano lang yung magawa ko, no? Kaya nag-effort tayo dyan, no? Tapos yung kuan naman, yung bayan ng Banate sa Eco Park, ito naman po yan mula dito sa amin. Yan. Yan po. Ganyan po yan kalayo. Sa Baywalk din ng kuan ng Banate, yung mahaba papunta sa gitna, no? Tapos sa dulo, Baywalk, no? Walking, walking, magandang pang walking, walking, hanggang doon sa Fishport, no? Ganyan po yun kalayo sa amin hanggang sa Eco Park na yan. Yan, tapos ang sunod ay San Roque, no? San Roque Beach Resort, yung kung saan ako nagluto, nag-ihaw-ihaw ng tuna. Ito naman po yon. Yan, San Roque. <clears throat> Yan, ganyan po kalalayo yung mga pinupuntahan ko. Tapos yung sa huli naming pinuntahan na sa RJ Beach Resort, no, sa Sitio Balaring, ito naman po yan kalayo. Yan. Ganyan po. Yan po yung tinatravel ko para mapuntahan, madala sa inyo yung mga magagandang lugar, yung mga nakaka-relax, no? Makaba-video tayo doon, tapos makabili ako ng pang-ulam. Yan, tapos ang kuha naman, ang San Rafael naman, ito naman po yan kalayo dito sa amin. Yung sa landmark na nasa bundok na nagkape-kape ako. Yan. Tapos yung huling punta namin nila Inday Joy dyan, nung nakaraang linggo, bago sila bumalik, Galing kami nagpapapawis doon sa Balaring. Dumiretso kami dyan <clears throat> sa ano yan, sa lugar na yan. Yan. Ganyan po kalayo. Tapos yung Lambunao na pinuntahan ko na dito sa 3rd District, dito sa amin, sa 3rd District, sa Lambunao, sa bayan, sa Lambunao pa, tapos yung Biak na Bundok, no, papuntang Valderrama. Yan, ito naman po yan. Yan. Ganyan po yung mga tinatravel ko. Hindi ibig sabihin na naka-upload ako every other day <clears throat> ay malalapit lang sa amin. Hindi po. Ang ginagawa ko, kaya na tumatagal yung mga video, kaya nag-i-stock ako ng mga video, no? Nag-i-stock ako ng mga video para hindi ako gaya nito, 2 linggo nang hindi ako nakalabas, maliban sa wala akong budget, no? Maliban sa wala akong budget, panay paulan. Ngayon lang gumanda yung panahon, kaya pwede makalabas baka sa Sabado pag may makabudget ako, lalabas ako. Pero dyan na siguro sa Dumangas muna bibili ng isda at magpapapawis lang doon at mamamasyal, gagawa ng video. Yan. <clears throat> So, gaya ng sabi mo na mag-effort para makakuan, ma'am, pinag-effortan natin yung mga video natin lahat, no? Lahat-lahat kahit sino dyan nag-effort yan sila, no? Sa budget, yan yung number one. Kaya nga ako dati, panay sabi ko na, gaya kay Ronel Habagat, no, na parati kan dati nasabihan na, Ronel, pasyalan niyo mo yung mga lugar na mga magaganda dyan sa inyo at dalhin mo dito sa YouTube para makita ng buong mundo, no? Pero ngayon naisip ko talaga, nung bandang huli naisip ko, panay sabi ko kay Ronel Habagat ng ganyan, no? <clears throat> Na puntahan mo yung ibang lugar. <clears throat> Naisip ko bandang huli nito, eh, paano pala kung walang pera talaga si Ronel? Paano niya mapupuntahan yung isang lugar na yan, no? Paano niya, kung walang masakyan, kung wala siyang motor, no? Kahit na may motor pa nga, kung wala pang gasolina, hindi ka rin naman makapunta sa mga magagandang lugar na yan, di ba? Eh kung walang motor, mamasahero siya, di ba? Eh kung wala siyang pamasahe, paano magawa yung negosyo na yan, di ba? Yun yung point dyan. Hindi lahat pwede natin i-apply na, oy, puntahan mo yung isang lugar na yan. No, puntahan nyo yung mga lugar sa mga ibang bayan na yan para maka-views tayo, makagawa tayo ng subscriber, makaganon-ganon, no? Mga lumaki yung subscriber. Paano natin magawa yan kung wala tayong budget, di ba? Kaya nga tayo, kahit na sa iba dyan, kahit na anong upload, no? Kahit anong upload lang, kahit na nagwawalis-walis lang dyan, naglilinis-linis lang dyan sa bakuran, araw-araw, ganun yung upload. Na kumakain-kain na dyan sa harap ng kamera, araw-araw, ganun yung upload. <clears throat> Wala mga salita, wala mga ganun.
Di ba? Suportahan natin. Suportahan pa rin natin. Huwag tayong magsawa magsuporta sa mga taong ganyan, no? Sa mga taong nagsusumikap na maka-upload sa pang-araw-araw kahit na ganyan yung mga upload, no? Pinag-i-effortan nila yan. Okay? So, good morning sa inyong lahat mga busing. Paano lang po ito? Ma'am, <clears throat> clarification lang ito. <laughs> Pinakita ko lang na <clears throat> ganyan po yung mga pinupuntahan kong lugar. Okay? Ang plano mo na yan, mas nauna na akong magplano niyan. Noon ko pa na plano yan. Kahit balikan mo pa yung mga nauna kong mga video, nasabi ko na yan noon pa, 2 years ago, nasabi ko na yan na gusto ko pang puntahan yung Isla Gigante sa Carles, na dadalhin sa inyo. Si Kugon Island sa Carles, na dadalhin sa inyo. Dito sa may Ajuy, yung mga Sico Island, mga ganun. Marami pa, napakarami pang napakaganda, pero hindi ko pa magawa, no? Tapos isa pa dyan, hindi ko maiwan-iwan mamay ng matagal. Kaya pag madaling araw ako lumabas, kailangan mga 8 andito na ako para pag uwi ko kung gising na siya, mapakain ko siya at mabantayan. Kasi pag hindi, kaya noon na walang tao dyan sa labas, ako lumabas, ako gumawa ng video at nagbili ng pang-ulam. Nakarating siya sa Barangay Bagacay, hindi na marunong umuwi. Buti ka mo, nakita ng kaibigan namin ni Kuya na andoon na siya, tapos tinanong, hindi niya na alam kung saan pa uwi. <laughs> Kaya inihatid siya dito sa amin. Kasi si Mama na mild stroke yan, tapos makakalimutin, Alzheimer. Parang ganon, yung makakalimutin na siya. Hindi, kahit na anak niya nga, hindi niya maalala kung may anak pa siya eh. Kaya hindi na maiwanan ng matagal. Nakakalabas ako niyan, nakakapabuong araw ako niyan sa labas kung <clears throat> kasama siya sa paglabas ng pamilya, ganon, kung dyan siya. Pero kung wala, kung may kasama siya dito or si Ate Bing, yan makakalabas ako ng pan. Pero pag busy rin si Ate Bing, busy rin si Kuya. Wala yung makakasama dito kasi si Joseph at si Missy, panggabi yung trabaho nila, kaya pagdating ng madaling araw, tulog yan sila. Tanghali o hapon na sila makakagising. Kaya kami na lang ni Mama yung gising tuwing umaga. Kaya ganyan po, no? Sa mga video na makikita nyo, akala nyo easy-easy lang ako, ganun-ganun. Hindi po. <clears throat> Tumigil ako sa trabaho ko dahil hindi na maiwan si Mama, no? Kaya't naso-short na ako ng mga budget ko dahil tumigil ako sa trabaho ko doon sa Oton kay Sir, na hindi na ako bumalik. Na alam din naman ni Sir yon, no? Pumupunta sila dito. Kaya hindi na ako bumalik doon dahil kay Mama, no? Kaya't wala akong sufficient na income Dahil sa kanya, dahil ayaw kong iwan yan sa iba. Dahil pag iba magkanyan, mamamatay yan. No? Mamamatay na lang yan. Kaya ayaw ko ng ganun. Ako mismo yung kan dito. Sabi rin natin, ikaw na lang magkan. Sige, oh. Walang problema, sabi ko, ako bahala. Kaya sinasabi ko na short ako sa badget para magpasyal sa mga malalayo. Hindi, hindi. Sa mga nakikita nyo sa mga video na yan ng mga ibang vlogger, okay yan sa kanila kasi kahit saan sila magpunta, okay pa sa kanila kasi wala pa silang mga pasyente na binabantayan. Yan. Huwag niyong ihalintulad yung mga ganyang video sa mga video natin na makapasyal din tayo agad, no? Dahil gaya ko, masasabi ko talaga na hindi talaga ako makakapalayo ng todo-todo. Matagal na ako nga pinapapunta doon ng pinsan ko ulit sa estansya, no? Kaso siya hindi rin makapunta dito kasi si Auntie Ina, ganun din, no? Ganun din yung sitwasyon niya, pagkagaya <laughs> din ni Mama na binabantayan din, kaya parati na lang kami nag-call, nag-video call ng pinsan ko. Punta ka dito, sabi ko, punta ka rin dito. <laughs> Hindi na kami pwede makapasyal-pasyal ng malayuan. Matagal ko nang gustong bumalik sa estansya dahil doon sa estansya malapit na yung Sicogon Island at may pamangkin ako doon na pwede ako magstay pero hindi ko magawa. Okay? Pero balang araw pag may makasama yan dito, makakalabas ako. Okay? Magawa ko yung matagal ko ng pangako na gusto ko kayong dalhin sa mga mas magagandang lugar pa. Na yan din ang gusto ni ma'am sa akin na puntahan ko daw yung mga magagandang lugar, mga sa ibang bayan. Ganun. Ganun, parehas lang tayo, ma'am, ng pan dyan. Parehas lang tayo ng iniisip dyan. Magawa ko din yan, okay? Sa susunod, balang araw pala, balang araw. Okay? Good morning sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Love you all.